Sa isang maliit na baryo, may isang lalaki na kilala ng lahat, si Boy. Hindi siya masamang tao, hindi rin siya tamad, pero meron siyang ugali na hindi maganda. Mahilig mangako, pero hindi tumutupad. Kapag may lumapit sa kanya at humingi ng tulong, mabilis siyang sumagot ng oo, ako na ang bahala diyan. Ngunit pagdating ng oras, laging may dahilan. Minsan masama raw ang pakiramdam. Minsan daw may ibang aasikasuhin. At minsan, basta na lang nakakalimutan. Dahil dito, tinawag siya ng mga tao sa baryo bilang Boy Paasa. At kahit mabait naman talaga siya, maraming hindi na nagtitiwala sa kanya. Umaga pa lang, gising na ang buong baryo. May naglalako ng pandesal, may nag-aayos ng tindahan, may mga batang papasok sa eskwela. Habang nagkakape si Aling Marta sa tapat ng tindahan niya, napadaan si Boy na may dalang sako ng prutas. "Boy," sigaw ni Aling Marta. "Yung bubong ko ha, wag mo sanang kalimutan. Pinangako mong aayusin mo ngayong linggo." Ngumiti si Boy. "Oo naman, Aling Marta. Mamayang hapon ay aayusin ko na iyan." Ngumiti rin si Aling Marta. Sanay na siya sa mga ganyang sagot ni Boy. Alam niyang baka mamaya, ibang dahilan na naman ang maririnig niya. At totoo nga. Pagdating ng hapon, nakita ni Aling Marta si Boy na naglalaro ng basketball sa plaza. Napailing na lang siya. Hindi na rin siya nagulat. Minsan, habang nagkukumpul-kumpul ang mga kabataan sa kanto, napadaan si Boy. Narinig niya ang isa sa kanila na pabulong na na nagsabi, "Uy, si Boy Paasa oh." Tahimik lang siyang ngumiti. Pero sa loob niya, parang tinusok ang puso niya. Hindi niya gustong mapagkamalan na sinungaling o tamad. Ang gusto lang niya talaga ay mapasaya ang mga tao. Kaya kapag may humihingi ng tulong, hindi siya marunong tumanggi. Ang problema, hindi niya natatapos ang mga sinimulan. Kasama ni Boy ang kanyang nanay Mila sa maliit nilang bahay na gawa sa kahoy. Ang nanay niya ay masipag at mapagtiis. Kahit hirap sa buhay, laging nakangiti. "Anak," sabi nito isang gabi habang kumakain sila, "mabuti ang tumulong. Pero sana kapag nangako ka, tuparin mo." "Alam ko, Nay," sagot ni Boy habang kumakamot ng ulo. "Minsan kasi, di ko alam kung paano ko sisimulan." "Ang pangako, anak, parang utang," sabi ni Nanay Mila, kapag hindi mo binayaran, sa bandang huli, nakakasira ng tiwala. Tahimik si Boy. Alam niyang tama ang nanay niya, pero mahirap talaga para sa kanya ang panindigan lahat ng sinasabi.
Isang araw, dumating sa baryo ang isang proyekto mula sa munisipyo. Magtatayo raw sila ng bagong waiting shed sa tapat ng eskwelahan para sa mga batang naghihintay ng jeep o tricycle. Natuwa ang lahat. Naisip ni Boy, ito na siguro ang pagkakataon niya para makabawi sa mga tao. Gusto niyang baguhin ang tingin ng lahat sa kanya. "Kapitan," sabi ni Boy, "ako na po ang bahala sa paggawa ng waiting shed. Magaling ako sa kahoy, tutulungan ko po kayo." Ngumiti si Kapitan Felipe. "Maganda iyan, Boy, pero sana seryoso ka talaga ngayon. Malaking bagay ito sa mga bata." "Sigurado po, Kap, hindi ko kayo bibiguin," sagot ni Boy na puno ng tiwala sa sarili. Kinabukasan, dumating na ang mga materyales. Kahoy, yero, pako, at pintura. May mga kabataan din na gustong tumulong. Sa unang araw, masipag si Boy. Maaga siyang dumating. Tumulong siyang magbuhat at magtapyas ng kahoy. Lahat ay natuwa. "Uy, iba na si Boy ah," sabi ni Mang Ramon, ang karpintero ng baryo. Baka mawala na ang Boy Paasa na bansag sa kanya. Ngumiti si Boy. Ramdam niyang unti-unti nang bumabalik ang tiwala ng mga tao sa kanya. Pero pagtapos ng ilang araw, bumalik ang dati niyang ugali. "Boy, saan ka na naman pupunta?" tanong ni Mang Ramon isang umaga. "May pupuntahan lang po ako saglit, babalik din ako mamaya," sagot niya. Ngunit hindi na siya bumalik. Kinabukasan, maulan. Hindi siya lumabas ng bahay. Sumunod na araw, naglaro siya ng basketball sa plaza. Hanggang sa lumipas ang isang linggo, hindi na siya nagpakita sa proyekto. Ang mga kasama niya, tuloy lang sa paggawa. Pero mabagal ang progreso. Minsan, naririnig ni Boy ang mga tao sa tindahan ni Aling Marta. "Sayang si Boy," sabi ni Aling Marta, "ang galing niya sana, pero puro pangako lang." "Oo nga," sagot ng isa. "Kapag sinabi niyang ako na, ibig sabihin, wala na." Masakit para kay Boy, pero wala siyang masabi. Totoo naman kasi. Isang araw biglang bumuhos ang malakas na ulan, kumidlat, kumulog. Ang hangin ay napakalakas. Nang tumila na ang ulan, nakita ng mga tao na gumuho ang lumang waiting shed kung saan madalas naghihintay ang mga estudyante. May mga kahoy na nabuwal, yero na nalaglag. Isa sa mga batang dumaan doon ay muntik nang tamaan ng yero. Kung hindi lang siya agad napatakbo, nagkagulo ang mga tao. "Kung natapos lang sana yung bagong shed," sabi ni Aling Marta, "hindi sana mangyayari ito." Tahimik lang si Boy. Alam niyang siya ang may kasalanan. Siya ang unang nangako.
Siya ang unang nagsabing, "Ako na ang bahala." Pero siya rin ang unang bumitaw. Kinagabihan, hindi makatulog si Boy. Paulit-ulit niyang naririnig sa isip ang mga sinabi ng mga tao. Paulit-ulit din niyang naaalala ang mukha ng batang muntik masaktan. Lumapit siya sa kanyang nanay. "Nay," mahinang sabi niya, "kasalanan ko po. Ako dapat ang gumawa ng shed, pero hindi ko natapos." Hinawakan ni Nanay Mila ang kamay ng anak. "Hindi pa huli ang lahat. Anak, kung gusto mong magbago, gawin mo. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, kundi ngayon." Tumango si Boy. At sa unang pagkakataon, may naramdaman siyang kakaiba. Hindi lang hiya, kundi pagnanais na tumupad. Kinabukasan, bago pa man sumikat ang araw, nasa waiting shed na si Boy, tahimik lang siyang nagtrabaho. Nagpapako ng kahoy, nag-ayos ng yero, naglinis ng paligid. Walang sinasabi, wala ring kasama. Hindi niya kailangang ipaalam sa iba. Gusto niyang patunayan ito sa gawa, hindi sa salita. Habang nagtratrabaho siya, dumaan si Aling Marta. "Boy, ang aga mo naman ngayon ha," sabi nito. Ngumiti lang siya. "May dapat lang akong tapusin, Aling Marta." Nang marinig yun ni Aling Marta, napangiti rin siya. Siguro nga, sabi niya sa sarili, nagbabago na talaga si Boy Paasa. Maya-maya, dumating si Kapitan Felipe at ilang kabataan. Nakita nilang mag-isa si Boy na nag-aayos. "Uy Boy, akala namin di ka na babalik," sabi ni Kapitan. "Pasensya na po, Kap. Gusto ko pong ayusin ito. Hindi po ako aalis hanggang di natatapos," sagot ni Boy. Nagkatinginan ang mga tao at isa-isa silang lumapit para tumulong. Naging masaya ang araw na yon. May nagpipintura, may nagbubuhat, may nag-aabot ng pako. At sa unang pagkakataon, si Boy ang nanguna. Hindi sa pangako, kundi sa gawa. Lumipas ang ilang araw at natapos rin na nila ang waiting shed. Matibay, maganda, at may pintura pang kulay asul. Nilagyan nila ng maliit na karatulang kahoy na may nakasulat: "Para sa mga batang naghihintay ng jeep." Mula sa mga taga-barangay San Miguel, lahat ay natuwa. Dumating si Kapitan at buong baryo para magpasalamat. Tumayo si Boy sa gilid, tahimik lang at nakangiti. "Mga kabarangay," sabi ni Kapitan Felipe, "maraming salamat sa pagtutulungan. Pero higit sa lahat, gusto kong pasalamatan si Boy. Hindi siya tumupad sa una, pero sa dulo, siya ang nanguna.
Tahimik ang lahat, tapos biglang nagpalakpakan. Si Boy, napayuko at napangiti. Hindi na niya kailangang magsalita. Sapat na ang makita niyang muli siyang tinanggap ng mga tao. Mula noon, hindi na tinawag ng mga tao si Boy na Boy Paasa. Kapag may kailangang tulong, si Boy na ang unang lumalapit. Hindi para mangako, kundi para kumilos agad. Minsan, si Aling Marta ay lumapit ulit sa kanya. "Boy," sabi niya, "yung bubong ko, baka pwede mo nang tingnan ulit." Ngumiti si Boy, hindi na siya nagsalita. Kinuha niya agad ang kanyang martilyo at umakyat sa bubungan. Natawa si Aling Marta. "Yan ang gusto ko sa'yo ngayon," sabi niya. Tahimik pero totoo. Habang dumadaan ang mga araw, mas naging maayos ang buhay ni Boy. Dahil sa pagbabago niya, madalas na siyang kinukuha ng mga kapitbahay kapag may kailangang ayusin. Nagtitiwala na ulit ang mga tao sa kanya. Maging ang nanay niya, tuwang-tuwa. "Anak," sabi ni Nanay Mila isang gabi, "ibang-iba ka na ngayon. Hindi ko na nakikita yung dating Boy na puro pangako." Ngumiti si Boy. "Nay, natutunan ko na po. Mas madaling magsalita kaysa kumilos. Pero mas masarap sa pakiramdam yung tumutupad ka, kahit tahimik lang." Sa buhay, maraming Boy Paasa. Mga taong magaling magsalita, magaling mangako, pero kulang sa gawa. Ngunit gaya ni Boy, hindi pa huli ang lahat para magbago. Ang tunay na kabutihan ay hindi nasusukat sa dami ng salitang binitawan, kundi sa mga gawaing tinupad, kahit walang nakakakita. Dahil sa dulo, ang pangako ay parang binhi. Kung hindi mo aalagaan, mamamatay. Pero kung didiligan mo ng gawa, tiyaga at puso, ito ay tutubo bilang tiwalang muli mong mababawi. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.